Good morning po. Ito po yung mga sisiw na may diferensya, oh. Ayun sila. Kawawa naman yung isa. Yung natututok sa kanya, yung isa nagkan na. Tikot-kot. Ayun ang mga problema nila, oh. Yung buluting nila na balik-balik. Ayan na. Simula nung maliit sila, lumaki-laki konti, ayan. Andyan pa rin. Yung isa, kaya ganun ang itsura. Kasi pag hindi tinanggalin na to yung balat, hindi siya makakakain. Kawawa. Ayan, oh. <clears throat> Ang aking mister. Ang aking husband. <laughs> Asikaso ng mga alaga niya. Ayan. Pabor naman sa mga manok dito gawa ng may mga damo. Malamig. Mamaya lang matirik ng araw, mainit. Ayan ang ibang mga alaga. Update muna tayo sa kanila, no? Para medyo matagal na yata simula nung huli sila nakuha na ng video. Oh. Ayan sila, medyo malaki na. <clears throat> Ayan sila. Ibang manok kasi dito, mga manok panabong. Dito ibang mga sisiw. Ayan, oh. Mga galing sa incubator. Ito silang first batch. Incubator, yan, yan. Yan. Pati may sakit kasali yan. Ang aking darling, binawasan ng damo. Pero sa akin, okay lang na may mga damo yan para malamig. Wala na kasi masyadong puno dito sa paligid namin eh. Mahilig kasi sila magputol-putol ng mga puno. Sayang. Yung sa kabila, oh. Yung kapitbahay namin iba, may mga puno. Dito ang puno nila sa gilid-gilid, pero hindi yan lumalaki. Gawa ng nabawasan nila yan para lang pambakod. Ano po ang paligid namin dito. <clears throat> Ayan. Ang aking asawang poging-pogi sa aking paningin. Pati yata sa paningin ng iba. <laughs> Sa personal, hindi kasi ano, hindi kasi telegenic o photogenic. Ayan. Hello, Manokis. Okay, hanggang dito po muna. Thank you po sa mga manunood. And subscribe po sa channel namin. Pa-support naman po konti. Thank you.